Tara.
Putang ina, may camera ka na naman, boss.
Ano? Ano? <laughs> Ano bang inaano mo kasi?
Boss!
Oh, kamusta ang buhay-buhay? Ah, boss, kamusta ang buhay-buhay?
Uy, may ano ka pa.
Ha?
Ayun ang boss oh.
Kaya nga eh.
Atras ko lang.
Tayo mag-gold ba yan kung ganyan?
Siyempre.
O, tingnan mo, oh. Oh, Dominic Toretto. Saan ka ba galing?
Pinayos ko lang yung pantalon ko. Naglakad lang ako.
Ano ka na naman, pabaston?
Hindi, ang luwag kasi.
Uh, ay, ano nga pala ngayon na winter rest day.
Pinasikip. Siyempre. Yes, sir.
<laughs> Rest day, winter.
Kaso naglalaba ako eh.
Naglalaba ka ngayon?
Ayun, so automatic lang naman yung ano. Sampay-sampay lang naman.
Yung viral? Yung viral?
Yung nag...
<laughs>
Ha?
Ano na?
Viral, gusto nyo?
Viral? <laughs>
Gusto mo viral tayo?
Hindi, boss, hindi.
Pumarada kayo dyan. Gusto nyo?
Eh, bigla na lang kasi pumarada, ano eh, boss
Basta makikita tayo.
Oo nga, gusto yata mag-viral eh.
eh. <laughs> Umuwi tuloy, oo.
Ang takot oh.
Umuwi eh.
Ay, laki-laki ng katawan mo.
<laughs>
Nervyoso ka pala eh. Ano, gusto mo viral?
Ayun na, ayun na, ayun na. Gusto mag-viral. Oh.
Pakita ka sa camera.
Ha? Apple. Payong ka na yun.
Ay, saan? Bukas!
Ah. Ano, ingat ha. Ingat.
Mahaba pa paglalakbay eh.
Pasok ka ba, Yuri?
Papasok ka!
Hindi.
Ano?
Ay.
Meron ba yan?
Ay, naka-play.
Ano naka-play ba yan?
Pwedeng benta kay Boss Toyo yan. Bebenta ka kay Boss Toyo yan.
Gagastos siya ng million dyan.
Hindi, meron ko ibebenta kay Boss Toyo eh. Kaya lang, hindi ko alam kung paano mapunta ron eh.
Ano ba yan? Ano yung bibenta mo?
Sa ano lang yun? Sa may... Ano na station.
Mga coin yan? Mga coin?
Hindi.
Baka pustisyo ko ito ah. Tawag mo ito sa akin.
Hindi yung... Yung litrato ni Marcos.
Paparating ka dun.
Ay, nakuha niya sa, nakuha niya sa Malacanang?
Oo. At saka yung ano, litrato ni Alma Moreno.
Alma mo rin. <laughs>
Parang iba na yan.
Tinanong ko na rin yung ano dun eh, kay
Oo.
Ay, yung mga sinauna.
Marcos.
Iba yung pag kay Alma Moreno.
Hindi, naka-film yun. Film pa, hindi pa yung ano.
Yung inaano pa yung ano, negative ba yun? Ganon ganon.
Oo, yung negative pa.
Baby pa siya?
Naka-film.
Dalaga pa si Alma?
Oo, bago pa lang siyang artista nun.
May perma niya?
Wala eh. Hindi pinapapirmahan. Walang picture, hindi picture yung cliché nung pan, ng color separation na ano, film.
Kailangan mo na mag-viral ni Alma para...
Kailangan mag-viral siya.
Huwag ka umarap.
Bakit?
Bakit ba?
Ito parang ano to,
Nakakamera kasi yan.
Ano kasi?
nakakamera ka, sasampalin ko pag
<laughs>
Naka, nakapulo, naka-record.
Oo, naka-record eh. Kasi hahuli ito eh.
For safety ko to eh. Eh, eh, kung, eh, kung bigla nyo akong bugbugin ngayon, oh, for safety to.
Oo, baka safety.
At least, oh, kita-kita kayo dyan. Meron na, ano, ebidensya.
Huwag mo ipopost yan for safety rin ako.
<laughs>
Pag Pinost mo yung sisip. Sisipahin kita sa...
Ako, ako. Hindi mo na malalaman na pinost ko na yan.
Todas ka sa akin. Loko ah.
Viral, viral tayo.
Mababiral ka talaga. Hindi ka sa...
Kuya Ando, no?
Hindi no, casual na naman tayo nag-uusap eh.
Kanina pa pala siya nagkasisisigaw na gusto yung mag-viral.
Oh. Eh, eh, casual na naman tayo nag-uusap eh.
Magbabiral ka.
Wala namang...
Magbabiral ka, may kasama pang virus. Painom ka na. Inom ka na, Coke.
Oh, coke tayo, coke, coke. Coke tayo.
Ano damdam dyan eh.
Sige, ako. Ako na, ako na. Asan na ba yung wallet mo? <laughs> Diba, no?
Oh!
Oh, pare!
Yung, yung viral?
Oh.
Yung pinakabata niyo dyan.
Ha? Viral, viral. Ano?
Yung pinakabata niyo, ayusin niyo na lang.
Hindi, nag-ano lang sa amin ngayon dito.
Ano?
Nangangaral sa amin eh.
Ah, vlogger ba yan?
Kung, ah.
Vlogger. Nag-upload.
<laughs> Kung gusto mag-viral eh, papaturo kami.